Guys, andito kami ngayon sa Mano Amiga Academy para mangaroling.
Tama, pero quiet muna kayo kasi isa-surprise namin ang kiddie participants ng charity event by U Happy Events Group. So, Happy Christmas!
Bago namin surpresahin ng kids today, pakikwento naman sa amin kung ano ba itong You Happy Event.
Okay, kasi kami, ang grupo namin, naniniwala kami for seven years now na importante bigyan ng saya ang mga bata.
Mm. Yeah. Mm.
Naghanap kami ng gustong tumulong sa mga nangangailangan.
Mm.
So, pinapartner namin sila.
Ang galing ng konsepto niya. Nakakatuwa. Excited ako makasama at ma-meet itong mga batang ito. Hi!
Merry Christmas!
Ate Shin, tawagin niyo akong Ate Shin Shin. And kasama ko ngayon.
Ako si Ate Max.
Okay lang ba kantahan namin kayo? Nakakatuwa kanina, no? Kasi bilang surprise na yun sa mga kabataan, imbis na kami yung mga aroling sa kanila, kinantahan nila kami.
Ang saya, naglaro lang kami ng mga games and then nag-caroling kami.
It's three words. What's the answer?
It's really fun. I like playing with kids. When you're with kids, parang it passes on to you like their their happiness.
Yung natutunan ko today is, is that um, a smile of a child is priceless.
Sa mga ganitong panahon talaga, nagbibigay tayo ng time for other people to make them happy. Simpleng bagay lang, time, or bigyan ng regalo, awitan mo lang, matutuwa na sila talaga.